Are asking for your guidance, for your divine protection, provision, Lord God, sa aming uh, pag-uwi at mga dito. Dalangin namin, Lord God, ito ang pamilya sa aming mga buhay. Minsan pa, Lord God, pupuri namin ang pasalamatan ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige po, makakaupo na po tayo. Mayor, Dito na po. Palakpakan na po natin. Na kailangan mensahe po sa inyong lahat.
Sir, dito po.
Okay na po.
Sir.
Ito nga uh, Cash for Work lunsad ng bayan ng Guimba para makatulong sa mga nangangailangan, mga trabaho. Pinagbigyan naman tayo ng uh, region para sa pondo sa region, region na po, region na kaya tayo sa ating uh, galing sa region, sa probinsya, at siyempre sa ating pamahalaan.
Dahil ang lahat po ng programa ng ating bayan, programa ng probinsya, programa ng region, ay talagang uh, ginagawa lahat ng paraan para matulungan ang bawat mga Guimba at ang bawat mamayan ng Nueva Ecija.
Uh, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Marijun Munsayac po, po from the Provincial Social Welfare and Development Office, Nueva Ecija Provincial Capital, Palayan City. At kami po ay narito ngayon sa bayan ng Guimba upang i-distribute po ang ating uh, cash for work payout o yung po kanilang tinatawag nating uh, payment po ng kanilang ten days na pagtatrabaho po sa ating pong communal gardening na kung saan po ang D S W D, ang siya pong lead agency. Ang bayan po ng Guimba, isa lamang po sa mga recipient po ng D S W D Cash for Work Program, uh, na kung saan po ito po ay pagtugon sa ating pong uh, problema or in-address po natin sa ating uh, food shortage and of course, syempre po para sa ating climate change adaptation. So sa ngayon po ay meron tayong three hundred seventy-nine na beneficiaries na tatanggap po ng tig four thousand two hundred pesos na kung saan po ay nagtrabaho nga po sila ng ten days na meron po silang four hundred twenty pesos per day.
Ah, yung pong aanihin nila sa gulay na yon,
Sa kanila po, sa mismo mga beneficiaries po natin, sila po yung uh, uh, mag-aani, sila rin po yung gagamit.
sila po mismo yung
Or po, hindi lamang po sa bayan ng Guimba, buong Nueva Ecija po ito, taon-taon. Susunod pong taon ay meron na rin po tayong mga ma-identify, mag-identify po ulit tayo ng mga bayan na pagkakalooban po ng ganitong programa.
Ayun po, ma'am, ito yung mga pagtatanim ng mga gulay
Sa barangay.
Apo. Communal farming.
sa bawat bar- opo, opo, communal garden na programa po ng region ay binaba sa probinsya, binaba naman ng probinsya dito sa
Apo. Apo.
Guimba.
Sa Guimba.
Guimba.
At hindi lang Guimba, sa lahat ng bayan, bayan ng Nueva Ecija, meron yan.
Lahat ng bayan po meron.
I see. Lahat po ng barangay ng Guimba na bigyan.
No, nabigyan po, ma'am.
Meron po silang mga na, na may beneficiaries bawat barangay.
Mm.
Ilang clusters po ito, sir?
Bali po, ah, nineteen na cluster.
nineteen ano? Nine.
nineteen na cluster.
Na cluster.